Kasunod ng executive order na inilabas ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na nagtatakda ng price cap sa bigas, tinutugis na ngayon ng Bureau of Customs sa mga operator ng mga bodega na posibleng pinagtataguan ng mga smuggled na bigas. Sa laging handa public briefing, sinabi ni BOC spokesperson Vincent Maronilla na nasa 500 sako ng bigas mula sa iba't ibang mga bodega ang inaalam nila kung galing sa smuggling. Sakaling mapatunayan na kontrabando, kukumpiskahin ito ng customs at pag-aaralan ng iba't ibang ahensya kung mapapakinabangan ng publiko. Hindi lang naman mga kontrabando ang binabantayan ng customs, kahit ang landed price ng mga imported na bigas ay minomonitor din nila para masiguro na masusunod ang itinakdang presyo ng Pangulo.
Ito pong hakbang ng pamahalaan, specifically itong inisyo ng ating Pangulo, pinapatupad po ito para sa kabutihan ng nakakarami. Lalong-lalo na po ng mga ating mga kababayan na araw-araw ay nagtatrabaho ng maigi at umaasang makabili ng reasonable presyo ng mga staple food natin tulad ng bigas at iba pang basic commodities. So, in-encourage po namin ang ating mga kababayan na makipagtulungan po sa inyong pamahalaan.